Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Hi guys, nakasalang na yung aking kawali. Mainit na rin yung ating oil. Kaya pwede na ako mag-start mag-gisa. Una kong igigisa ay tomato. Yan, susunod ko na rin ang onion. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. Ayan guys, matapos nating maggisa, ilalagay ko naman ngayon ay chicken.
And then, maglalagay na rin ako ng salt. Yan. Yan. And then, maglalagay na rin ako ng water. Yan. Yan. Masarap na namang humigop ng mainit na sabaw dahil umuulan na naman siya. Yan. Yan guys, ngayon naman, lagyan na natin ito ng gulay. Yan, una kong ilalagay ay sitaw. Yan. Sunod na rin natin ang okra.
Yummy. Yan guys, ngayon naman maglalagay uli ako ng another vegetable. Itong pechay Baguio. Yan. And then, maglalagay rin ako ng kangkong. Yan. Wow. More vegetable para mas healthy itong ating uulamin ngayong gabi. Yan. Yan guys, tatakpan ko muna uli. And then, maglalagay rin ako nito Knorr sinigang sa sampalok. Ayan. Dalawang sachet ang ilalagay ko.
Yan, haluin lang natin para mag-mix yung ating inilagay na Knorr sinigang sa sampalok. Yan. Napakasarap. Humigop na naman ng mainit na sabaw na maasim-asim. At dahil maulan na ang ating panahon. Yan. And then, maglalagay rin ako rito ng malunggay. Yan. At syempre, hindi mawawala ang siling berde. Yan. Yummy, oh. Tapos daming sabaw. Wow. Gaganahan na naman ang aking family sa pagkain nito ngayon ng ating dinner. Dahil mahilig sila sa ganitong luto. Ito na guys, ang finished product ng aking sinigang na manok. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!